Nag-viral sa social media ang video kalabot sa pagpangulata sa mga batanon sa usaw-usab ka batanon. Din makita nga giayo ayu, -ayu ug bukbuk sa tulo ka mga batanon ang biktima. Nahitabo kini sa Maa Davao City, Webe sa hapon. Mga kabrigada, din sa akong mismong gitindugan nahitabo ang pagpangulata kung asa nag-viral kini diya sa social media. Ang maong lugar anaa sa gilayon nga 50 metros gikan sa eskwelahan sa biktima. Biyernes sa buntag ni ato sa Barangay Hall sa Maa ang biktima sa mong pagpangulata. Din gipakita niya ang mga samad nga iyang nahiaguman. Sumala pa niya wala siya atraso sa mga nagkulata niya ug nagtuo kini nga natripan lamang siya. Isundan ra man isundan ra man may pinakalit. Ikaw. Oh. Status. Di mura may gipakuratan ba? Mm. Pag pagwa na alam mi, eh. abi na mo abi na mo unsa? Mo na, nakulbaan mi, wantog na ratol ba? Mm. Mo to ito, nabukbukan ko. Kauban sa biktima nga may atubang kay Barangay Maa Kapitan Pasito Kanyete ang iyang ginikanan. Kini, aron iriklamo ang mga mga batanon. Samtang atol sa pagihinabi sa amahan sa Brigada News FM Davao, kini lamang ang iyang masulti sa nagbuhat nini sa iyang anak. Timing lang, wala ko din sa Davao kapon. Kaya ako, basta mapatay, yun ako siya sa iyang ibuwat sa makita na kusang sa iyang video. Gibot niya ni Kapitan Kanyete nga ilan ang gipangita ang maresponsable sa maong pagpangulata o na ilan na usab nila ang usa sa responsable nga residente sa ilang barangay. Ito, higayon yung naghapon. Ikaduha na to. Ang ah, pagpangulata niya? O, oh, kung nang mangatang nagbita, murag irong buang ang patakal pamaak. Okay. Actually, nang bata, medyo matawag na ito uh, nakatilaw nag mariwana kay naman sa si video nakita sa mga maestro nga nag bid next huyo. Asayran nga ang usa sa mga nangulata estudyante sa Maa National High School di nahimo usab nila kining suliran sa maong tulungan. Kini lang estudyante pati ticha, pati abong principal na katroba. Tungod sa, uh, tumod sa iya. So dili na safe. Nagpulong na ang Barangay Maa Council, CSWDO si o mga opisyal sa Maa National High School kini alang sa pagahimoon ng intervention sa maong panghitabo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pakot para sa 93.1 Brigada News FM Davao, Tam Music and News Authority.